Composite team sa tulo ka mga departamento sa Mandaue nagplano na sa himuon nilang lakang sa mga business establishments nga hiniusa nilang inspeksyonon. Ani ang report ni Nico Sereno.
Busy ang mga personnel sa Business Permit and Licensing Office kon BPLO sa Mandaue City sa inspection nga gihimo sa mga establishmento. Gihimo kini aron masusi ang permit ug mga papeles sa mga negosyo ug kung natuman ba ang mga palisiya sa syudad. Gawas niining regular inspection nga gihimo sa maong opisina, laing hugna sa pag-inspeksyon ang ilusad sab sa uban pang mga negosyo ug mga buildings sa syudad. Subay kini sa pagsusi kung may mga kalapasan ba nga nahimo ug nag-operate og illegal. Una nang naka-issue og executive order si Mayor Jonkie Ouano sa hiniusang inspection sa mga negosyo ug establishmento sa syudad. Ang composite team langkuban sa taga BPLO, City Assessor's Office ug Office of the Building Official kun OBO.
Nahimo siyang joint inspection team, also with the main goal of increasing the kuan nato revenue collection kay sa assessor for <clears throat> kaning real property taxes, sa amoa is on the building, and sa katong OBO is of course sa ila pong mga compliance.
Sa pagkakaron, naghanay na ang maong mga opisina sa buluhaton aron kasugdan ang inspection ug mahiusa ang ilang mga efforts.
Nag-inventory sa mi sa mga identified nga types of businesses and buildings that we will be, otherwise bisag asa lang nata identified nga line of I mean, nata identified nga unsa ang atong i-prioritize.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.